Mapagpalang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Welcome po sa aking YouTube channel. Marami pa ring mga S S S pensioners ang nagtatanong sa comment section kung bakit ang kanilang pensyon ay hindi pumasok sa kanilang A T M. Hindi pumasok sa A T M sa mismong araw ng bigayan nito. Ang iba naman, maraming araw na ang nakalipas, wala pa rin. Ngayong araw, ating lilinawin kung bakit nangyayari ito. Ang pinakaunang dahilan ay ang hindi pag-comply ng A C O P. Ito ay ginagawa kada taon. Kung ang isang pensioners na dapat mag-comply ng A C O P ay hindi nakapag-comply ng A C O P, ang kanilang pensyon ay mauuwi sa suspension o kaya naman cancellation. Pangalawa, ang mismong system ng bangko ay may issue. Kagaya ng pag-update ng kanilang system, connectivity issues sa pagitan ng disbursement banks, o kaya naman technical problems. Ito ang pinakadahilan kung bakit nadidelay ang pensyon ng isang S S S pensioners ng ilang araw. Para naman sa mga S S S pensioners na sa ilalim ng survivorship pension, pwede itong maging rason kung bakit hindi ninyo nakukuha ang inyong pensyon. Lalo na kung ang isang survivor pensioners ay may kinakasamang iba o kaya naman naikasal na sa iba. Ang S S S ay kakanselahin ang inyong pensyon, lalo na kung may nag-report na individual sa kanila. Sunod na dahilan ay ang age of majority. Ito ay para sa mga dependent children na nakakakuha ng survivorship pension. Kapag ang isang bata ay umabot na ng age of majority o twenty-one years old, automatic na mapuputol na ang kanilang pensyon. Panghuli, scams and fraud. Ito din ay maaaring dahilan kung bakit hindi na ninyo natanggap ang inyong pensyon. Baka ang inyong A T M ay na-compromise o nakuha na o nakopy na ang PIN. Dahil sa pag-copy ng inyong PIN, pwede nilang i-withdraw ang inyong pensyon. Kaya sa mga S S S pensioners, huwag basta-basta magbigay ng personal information o kaya naman mag-click sa mga suspicious links. Yan lamang po ang ating balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.